Guys, good morning. Maglilinis kami ngayon ng tataniman namin ng gulay, guys. Tataniman namin ng gulay. Dito kami magtatanim. Ayan, hanggang doon sa taas. Ayan yung taga linis ng ano, mga damo. Tinatanggal yung mga damo, guys. Ayan. Kailangan muna tatanggalin yung damo bago tataniman. Yan. Umiyak na daw siya. Ay, pawis na pawis na. Kailangan nyo ipunin yung mga damo dyan sa tabi. Pag nabulok yan, yan ay pang abono din sa puno ng avocado. Yan, sipag yung taga ano ko, tagalinis. Sipag niya mag-asarol, oh. Nakahubad pa. Kasi pawis na daw siya. Ang aga-aga eh, mainit na yung panahon. Pawis na pawis na siya, oh. Ako naman, dito ako maglilinis. Ito, nalinis ko na. Pataas doon, hanggang doon. Taniman namin ng pitsay. Yung pitsay namin andun na ano na, na ano na namin, na tawag nito, napunla. Ito, puntahan natin yung napunla natin na ano, na pitsay. Ito, maliliit pa. Ayan. Pitsay.
Pag natapos na namin, ano, maglilinis, ililipat na namin to guys para mabilis lumaki. May mga ano na oh, damo na siya. Kailangan tanggalin yung damo. Bubunutin natin. Ayan. Yung iba medyo malaki na. Ayan. Sa ngayon, maglinis muna kami ng aming tataniman. Kailangan tatanggalin muna itong mga damo-damo.
Saan yung karik mo nandyan?
Andun.
Tingnan natin kami.
Mamaya isama-sama natin yung ano yan, mga damo na tinanggal natin. Yan guys, papahinga muna daw siya. Kasi medyo
Hinihingal na ko.
hinihingal daw siya.
Yung tsinelas ni Buso. Ingat ka dyan.
Kaya mo siya dyan.
Eh, dito! Uli! Uli!
Update na lang kita pag nagtanim na kami guys.
Kunin mo doon.
Hanggang dito lang muna guys. Thank you for watching. Bye bye.